So magkano pong pera ang naitangay?
Bali lahat po, eight hundred thirty-four thousand po, seven hundred fifty.
Wow, ang laki.
Opo. Kasi po, unang, unang paglagay ko po ng pera, forty thousand cash po. Tapos, um, three hundred fifty thousand seven hundred fifty, pangatlo pong account, four hundred forty-four thousand. Bali po lahat.
Sa iyo lang po yon.
Opo, sa akin lang po yun. Marami po kami, Sir Raffy.
So milyones kung lahat-lahat na mga kasamember.
More than million po.
Tungkol po dito sa paluwagan na milyon-milyon na po ang uh, inyo pong hindi na ibabalik sa kanila ng mga investment nila na pangako nyo pong fifteen percent, nasaan na po yon?
Yung ambag-ambag namin na pera, yung inipon namin, inutang din po ng grupo ng yung mga member.
Pwede nyo bang imbestigahan to, Yusek? Itong,
Yes sir, ah, pwede po. Ah, kung pwede po, ipadala kagad dito sa office ko yung complaint at uh, iimbestigahan at a-actionan po namin sa lalong madaling panahon.
ako, maraming maraming salamat po, Yusek. Sige po, pupunta kami dyan.
Ma- Magandang araw po, Yusek. Nandito po kami kasama po ang, ang mga complainants po namin from Surigao del Sur at uh, nirereklamo po nila isang kagawad po na nanloko ng investment scam po sa kanila. Ano po ang ah, matutulong po natin, Yusek?
Unang-una, dahil in-endorse ng ating idol, Raffy Tulfo, itong uh, problemang ito, eh, makakaasa kayo na one hundred percent ang suporta ng D I L G, lalo pat ang ating uh, senador, eh, napaka-active. So, itong problema ninyo na dinulog dito, na kayo ay naging biktima nitong scam na ito, isipin mo, ah, naniwala kayo doon sa kikita ang pera ninyo ng fifteen percent compounded. Eh talagang doon pa lang dapat nagduda na kayo. Pangalawa, hindi ito registered. Walang, uh, walang business permit. So, sa simula pa lang, mali na kasi. Kaya ganun pa man, hindi ko kayo sinisisi. Talaga naman ganun. Dahil nagtiwala kayo, dahil kagawad, ah, kamag-anak, kapitbahay. Oh, pero no one is uh, above the law. Dito, ipakikita natin na magiging fair ang D I L G at i-endorse po namin itong problema nyo ah, sa C I D G para sila yung mag-conduct ng official and legal investigation Para, mm, so lahat na yan, oo. Kahit sa ombudsman, ah, pwedeng ah, administrative at saka criminal case. Dahil ito, pag na-establish nyo yan, eh, no bail yan. Large scale estafa, pagka syndicated estafa, pag iyan ang naging ah, case na ipinail, kaya mabigat na kaso ito at mabigat na problema.
Uh, nagpapasalamat po ako sa iyo, Yusek, na ito pong uh, move na ginagawa po namin, hindi lang po kami ang makikinabang. Uh, bagamat uh, karamihan po ng mga tao doon sa Barangay Kambagang na nagtrabaho up to the last centavo ng kanilang pera para lang po ma-invest, matutulungan po ninyo para po, para po makapagsampa ng kaso.
Uh, ang instruction po kasi sa akin talaga ni Secretary Benhur Abalos, kapag may mga abusado na mga barangay official, sabi niya, Chito, kasuhan mo ang mga sumosobra sa kanilang kapangyarihan at nagsasamantala sa taong bayan. Diyan po galit ang ating sekretary at kami naman parehas ng ugali. Ayaw namin na minamaltrato ang mahihirap at minamaliit. Kung ikaw ay may kapangyarihan, eh dapat nirerespeto mo ang mga constituents mo, ang mga tao. At yan ang pinagseservisyohan mo. Kaya yan po ang instruction sa akin ni Secretary Abalos.
Thank you so much po, Yusek.
Uh, Idol Raffy, thank you so much. Pinadala niyo po kami dito kay uh, Yusek Valmocina para po kami ay matulungan para makapag-file ng kaso sa Ombudsman and at the same time, criminal case. At uh, pupunta rin po kami sa P N P, sa cybercrime para po makapagpagawa ng affidavit. Ay papa-notarize at ipapa-receive din po namin dito sa opisina ni Yusek Valmocina. Thank you po, Idol.